Hi, what's up guys? Um, alam niyo mag four years na kami, days to count, kasi dumating kami dito is twenty-seven September. So mag four years na kami dito sa, sa Canada. Alam niyo ba yung tipong ang dami-daming nangyari sa buhay ko sa four years na yan? Nakatulong ako sa pamilya ko, uh, gumanda na yung buhay nila. Hindi naman ganoon super kaganda, pero at least nag-improve talaga. Kasi ang dami-daming nagbabago. And then, nakuha ko lahat ng gusto ko dito sa Canada. Like, class five ko, na P R ako, nakapag-aral ako. So, ang dami-daming blessings na dumating na I'm very happy kasi alam ko na marami din akong na natulungan with regards sa pag-vlog ko. Kasi ang dami rin nakapunta dito, nag-base sila dun sa mga sa mga experiences ko na sinishare ko. So, nakatulong din ako doon sa mga nangangarap. And then, yung kaibigan ko, I'm happy na napunta din siya dito, si Mark Sarda. Kasi siya talaga yung batch ko dun sa amin. Na batch ko din siya sa beekeeper kasi nangarap kami before na mag, maging beekeeper. So sa tatlo na, sa tatlo, tatlo kami, si Rosemary na lang yung nasa ano, siya yung hindi tumuloy. And then, dami-daming nangyari sa buhay ko dito sa Canada. Naka, alam mo ba yung tipong mm, maganda yung four years. <laughs> Pero yung ipon, di masyadong ganun kalaki talaga. Kasi may mga projects ka kasi sa Pilipinas eh. And then tumutulong ka sa pamilya mo. Kaya dati naalala ko nung bago pa ako dito, siyempre mag, nagtatanong ako sa may, pag may maging kaibigan ako, tinatanong ko ilang taon na sila, sila dito sa Canada. Sinasabi na five years, four years. Alam mo yung nasa isip ko lagi, wow, ang daming ipon ah. Tapos may nagsabi sa akin na, tanungin mo yung sarili mo pag ikaw na naman after how many years. Tama siya. <laughs> Na, siyempre, ipon, resibo usually. Pero at least, okay lang yun. Ang importante, may improvement naman talaga. So, uh, four years na ako dito sa bansang Canada. <laughs> Ay, ay, saya-saya. And then, kumbaga, nakagraduate na ako ng isang kurso na at least yung pinaka the best is nakapag-aral ako ngayon. And then nakatulong ako sa pamilya ko. And then gumaan yung buhay ko. Tsaka I feel talaga na nag-i-improve compare sa dati. Kasi mahirap kami dati. Ngayon, hindi na masyadong ganun kahirap. Medyo nabibili ko na yung mga gusto kong bilhin sa, sa dahan-dahan na pamamaraan. Kasi dito kasi kailangan mo talagang budget. Tsaka dito guys, uh, wala talaga kaming, naranasan ko four years ako dito eh. Dalawang beses lang kami nakapasok ng bar. Wala talaga, usually nagiinuman sa bahay. So, Trabaho, bahay, trabaho, bahay. So, ganito yung magiging buhay niyo pag gusto niyo pumunta dito sa Canada. Trabaho, bahay. So, and then pag may mga vacant time, pasyal-pasyal, gala-gala. Pero more, most of the time, trabaho, bahay, trabaho, bahay lang talaga yung magiging routine mo sa buhay. So, I'm very happy kasi nakapag four years na ako sa bansang Canada. Until next time guys, have a great day everyone. Paalam.